Hello mga kaibigan, ako nga pala si Eldon Acain at welcome sa ating channel. Ang topic na ating pag-aaralan sa oras na ito mga kaibigan ay tungkol sa kung paano ba yumaman ang lima sa pinakamayamang mga tao dito sa Pilipinas at ano ba yung pagkakapare-pareha nung paraan kung paano sila yumaman. So kung gusto nyo matutunan mga kaibigan kung paano yumaman ang lima sa pinakamayamang tao sa buong Pilipinas, stay tuned dahil marami kayong matututunan sa videong ito. Bago tayo magsimula mga kaibigan, narito ang lima sa pinakamayamang mga tao sa buong Pilipinas. Una ay si Manny Villar o Manuel Villar. Ikalawa, si Enrique Razon. Ikatlo, si Jaime Zobel de Ayala the Second. Ikaapat, si Hans Sy. At ang ikalima, si Lucio Tan. Ngayon, atin namang alamin ang kanilang mga sikreto kung paano nga ba sila yumaman ng sobra-sobra. Una mga kaibigan, si Manny Villar o si Manuel Villar, nakilala at yumaman sa pamamagitan ng real estate business. Si Manny Villar mga kaibigan ay kilala bilang real estate tycoon. Nagsimula si Manny Villar sa property development at real estate. Ang sikreto niya kung paano siya nagtagumpay sa buhay ay affordable houses para sa mga Pilipino. Gumawa siya ng mga bahay na affordable na kaya ng mga ordinaryong Pilipino. At dahil nga dito, naging malaki ang demand at mabilis ang paglago ng kanyang negosyo. Susunod mga kaibigan ay si Enrique Razon Junior na sumikat sa kanyang negosyo na ports and gaming industries. Pinamahalaan niya ang pinakamalaking port sa bansa at mga kasino. Ang naging strategy niya mga kaibigan ay diversification. Hindi lang siya nakatuon sa iisang industriya, kundi sa iba't ibang negosyo. Kaya naging mas matatag ang naging kita niya. Susunod mga kaibigan ay si Zobel de Ayala the Second. Si Zobel Ayala the Second kaibigan at ang Ayala Corporation ay kilala sa diversified investments mula sa real estates, banking hanggang telecom. Ang naging sikreto ni Zobel de Ayala the Second ay innovation and adaptation. Lagi niya nakikita ang mga opportunities at nag-i-invest sa tamang oras. Ang susunod sa ating listahan kaibigan ay si Hans Sy. Si Hans Sy mga kaibigan ay mula sa S M Group at siya yumaman sa retail at property development.
Alam niyo ba mga kaibigan na siya ay nagsimula sa maliit na negosyo at pinalago ang empire sa pamamagitan ng expansion at customer focus strategy. Simple pero epektibo mga kaibigan, dahil kapag nakapokus ka sa pangangailangan ng mga customers, hindi mo na kailangang habulin ang customers, kundi sila na ang maghahabol sa'yo. Sila na ang babalik at babalik sa iyong negosyo dahil ibinibigay mo sa kanila ang customer satisfaction. Ang susunod sa ating listang kaibigan ay si Lucio Tan, na kilala sa kanyang diversified industries. Si Lucio Tan mga kaibigan ay kilala sa tobacco, airlines at banking. At ang sekreto niya mga kaibigan ay persistence at long-term investment. Hindi siya natatakot mag-invest sa malalaking proyekto kahit na mataas ang risk, kaya't lumago ang kanyang yaman sa paglipas ng panahon. So mga kaibigan, ang mapapansin niyong common sa mga tycoon na ito o sa limang mayayamang taong ito kung paano sila umasenso sa buhay, isa ay strategic investment, ikalawa ay diversification, ikatlo ay pagiging matyaga na kahit magsimula ka sa maliit, basta't may tiyaga ka, aasenso at aasenso ka. Huwag ka lang mapapagod, huwag ka lang magsawa. Hindi lang basta pera ang kailangan dito mga kaibigan. Kailangan din ng tamang diskarte at tamang timing. Hindi pwedeng invest ka ng invest kung saan-saan. Kailangan sigurado ka sa negosyo kung saan ka mag-invest nang hindi masayang ang pera na ilalaan mo sa negosyong yan. Mga kaibigan, hindi masama ang yumaman. Ang masama ay ang nanatili kang mahirap kahit may mga pagkakataon o mga opportunities na sinayang mo at binaliwala mo na siya na sanang mag-aahon sa iyo sa hirap ng buhay. Ito si Eldon Acain mga kaibigan. Sana nagustuhan niyo ang ating video at kung gusto niyo pa ng ganitong mga videos tungkol sa kaalaman, huwag niyo sana kalimutang i-click ang subscribe button at notification bell sa baba ng ating video para lagi kayong updated sa aking mga latest uploads sa aking channel. So that's all for now, and as always, have a nice day, everyone.